Paano nga ba palabasin ang nawawalang app icon sa iyong cellphone? Let's start! Sa tutorial na ito, message app icon ang nawawala sa aking cellphone. Sa iyong cellphone, i-long press ang iyong screen. Sunod, i-click ang settings. Next, i-click naman ang Hide Apps on Home and App Screens. Makikita mo na agad na naka-hide ang aking message app icon kaya wala ito sa list ng apps sa aking home o app screen. I-click lang ang app icon para ma-unhide ito. Pag okay na, i-click na ang Done. At makikita mo na sa iyong home o app screen ang nawawalang app icon. Salamat po sa panonood. Don't forget to like and subscribe. If may tanong po, comment lang po sa baba. Thank you.